Pagpasa ng Korona. June Mar Fajardo. Handa nang iwanan ang Gilas. Mga ka-hoops at mga kababayan, sa paglipas ng panahon, lahat ng bagay ay nagbabago, pati na sa basketball. At ngayon, isang malaking pagbabago ang naghihintay sa Gilas Pilipinas. Ang ating Kraken, si June Mar Fajardo, ay handa nang magpasa ng korona sa mga bagong henerasyon ng mga players. Sa isang panayam, malinaw na sinabi ni June Mar, "Ako, wala na ako. Ilang games na lang ako sa Gilas." Isang malungkot ngunit napakagiting na pahayag mula sa isang tunay na living legend. Bakit nga ba handa nang bumitiw si June Mar? Hindi dahil sa pagod o kawalan ng pagmamahal sa bayan, kundi dahil sa kanyang pagmamalasakit sa future ng Gilas Pilipinas. Sabi niya, pwede nang ibigay sa mga bata, sila na ang future. At tinutukoy niya ang mga batang tulad ni Kai Sotto, A J Edu, Kevin Quiambao, at Quentin Millora Brown. Gusto niyang mas bigyan ng pagkakataon ang mga gen na ito na maghanda at magdala ng watawat ng Pilipinas. At sinong mga bata ang tinutukoy ni June Mar? Ito ang mga heir apparent sa kanyang trono. Kai Sotto, ang seven foot three na phenom. A J Edu, ang defensive stalwart. Kevin Quiambao, ang U A A P M V P. Carl Tamayo, ang versatile forward. At Quentin Millora Brown, ang bagong recruit. At ayon pa mismo kay June Mar, excited siyang makasama at makita ang mga ito maglaro para sa bansa. Ipinakikita lang na buo pa rin ang kanyang suporta kahit hindi na siya ang nasa front lines.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna.
At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba na si June Mar Fajardo ay isa sa mga pinaka-decorated at pinaka-tested na Gilas player sa kasaysayan? Ilang FIBA World Cup na ang kanyang nasalihan? Ilang Asian Games? Ilang FIBA Asia Cup? Ang kanyang mga laban at sakripisyo para sa ating bansa ay hindi mabibilang. At ngayon, handa na siyang magbigay daan. Isang klaseng galaw na nagpapatunay kung gaano niya kamahal ang Pilipinas at ang Gilas program. Narito ang aking tribute, mga ka-hoops. Nais kong magpasalamat kay June Mar Fajardo. Salamat sa lahat ng mga digmaan na inyong pinagdaanan habang suot ang jersey ng Pilipinas.
Salamat sa mga laro na inyong inalay kahit may mga injury at pagod. Salamat sa pagiging halimbawa ng dedikasyon at pagmamahal sa bayan. Ang inyong legacy sa Gilas Pilipinas ay hindi malilimutan. At kahit ilang games na lang, siguradong iyong ipapakita pa rin ang puso ng isang champion at isang tunay na Pilipino. Kaya mga kababayan, ipadala natin ang ating pagpupugay at pasasalamat kay June Mar Fajardo. Sa tingin nyo, handa na ba ang mga batang big men na humalili sa kanya? I-comment nyo ang inyong mga mensahe at magagandang alaala kay June Mar sa Gilas. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng Gilas Pilipinas updates. Better late than never, mga ka-hoops!